Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ang programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Ikaw ba ay isa sa mga commuters na sumasabak sa matinding biyahe araw-araw? Ang matinding ingay pala ng kalsada at mga sasakyan o road noise na palagi nating nararanasan ay may masama palang naidudulot sa ating kalusugan. Kung ano ang mga yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Apat na senyales na hindi ka talaga niya gustong pakasalan, ayon sa eksperto. Road noise, nakakapagpataas ng blood pressure, ayon sa pag-aaral. Pipintig ba ang mga tenga mo sa tuwing naririnig mo ang busina ng mga sasakyan sa kalsada? Kung oo, alam mo bang hindi ka nag-iinarte? Ayon sa bagong pag-aaral, ang exposure ng tao sa matinding ingay sa kalsada o road noise ay napatunayang nakakapagpataas ng blood pressure ng isang tao. Sa katunayan, kahit matagal na itong usapin, ngayon lang napatunayan na nagtitrigger ng hypertension ang matinding road noise. Kasabay na rin ang air pollution, na isa rin sa mga pangunahing konsiderasyon kasama ng nasabing noise pollution. Sa ginawang pagsusuri sa libo-libong tao na edad forty hanggang sixty-nine, nadiskubre na makalipas ang maraming taon, karamihan sa mga kalahok na nagkaroon ng high blood pressure ay yung mga naitalang nakatira malapit sa kalsada. Dahil dito, ang resulta ng nasabing pag-aaral ay nakatutulong sa pagpapatibay sa ating existing health measures at makaiwas sa matinding noise pollution.
Para naman ito sa mga mahihilig mag-ehersisyo o gumawa ng mga heavy activities araw-araw, tulad ng mga atleta. Alam nyo bang may pag-aaral na ang paglulublob sa malamig na tubig o ice bath ay nakatutulong upang mabilis na makarecover ang mga muscles natin sa katawan? Kung ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Paglublob sa tubig na may yelo pagkatapos mag-exercise. Epektibong paraan para makarecover ang katawan ayon sa pag-aaral. Ayon sa pag-aaral ni Doctor A. Brian Gardner, isang orthopedic surgeon, ang ice bath o cryotherapy ay isa sa mga mainam na gawin matapos ang matinding physical activity upang mabilisang ma-relax at makarecover ang ating katawan. Natutulungan daw kasi nitong mabawasan ang pamamaga ng ating muscles. At isa rin itong paraan upang maibsan ang matinding pagod, physically at mentally. Bagamat hindi pa ito napapatunayan ng one hundred percent, pinaniniwalaan ito ng karamihan at patuloy na ginagawa lalo na ng mga atleta at ng mga taong nagwo-workout. Gayunpaman, iba yung pag-iingat pa rin ang paalala ng mga eksperto dahil hindi anya ito para sa lahat, katulad na lamang ng mga taong may sakit sa puso o kaya na may mayroong high blood pressure na maaring mauwi sa komplikasyon. Ika nga nila, ang kahit anong sobra ay masama. Dahil oras sa sobrang matagalan naman ang pagkababad ng katawan sa lamig, ay maaari itong mauwi sa pagkakaroon ng hypothermia.
Sa mga mag-asawa naman, kay Mister at kay Missus, alam niyo bang kung masaya kayo sa inyong pagsasama o sa isa't isa, ang senyales pala nito ay ang inyong pagtaba. Kung paano nangyari yan, tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagpapatunog ng mga buto sa kamay, walang kinalaman sa arthritis, ayon sa pag-aaral. Pananaba ng mag-asawa, senyales ng pagiging masaya sa relasyon, ayon sa eksperto. Worried ka ba dahil habang tumatagal ang pagsasama niyo ng partner mo, ay tumataba ka? Sign of aging? Hmm, of course not. Worry no more dahil yun bawas points sa charm mo, kundi may magandang dahilan pala. Ito ang nakumpirma sa isinagawang pag-aaral ng University of Queensland sa Australia mula kasi sa mahigit fifteen thousand na katao kung saan ang mga couples na masaya sa relasyon ay nadadagdagan ng thirteen pounds ang timbang kumpara sa mga single at problemado sa partner nila na meron lamang na four pounds weight gain. Dagdag naman ni Andrea Meltzer, isang head researcher sa Southern Methodist University sa Dallas, lumabas sa kanyang pag-aaral noong July twenty thirteen na ang satisfaction ay positibong inuugnay sa pagdagdag ng timbang. Sa data naman mula July two thousand five hanggang two thousand fourteen na inilabas mula sa compilation ng mga dalubhasa, kapag ang couples daw ay nawawala na sa stage na mas kailangan ang pagkakaroon ng attractive looks at pagiging slim, mas nagiging komportable sila sa hobby na eating more with their partner. Now you know. Kaya kung tumataba, huwag mong masamain yun. Dahil ang ibig sabihin lang nun ay you are in a happy relationship.
Ikaw ba ay babad na sa pagsa-social media sa maghapon? Aba, hinay-hinay lang lalo na sa mga bata dyan. Dahil ayon sa pag-aaral, ay may masamang dulot ang wifi sa ating kalusugan. Kung bakit at paano, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Misis, mas stress sa asawa kesa sa anak ayon sa pag-aaral. Wi-Fi, may masamang dulot sa kalusugan ayon sa pag-aaral. Lumabas sa pag-aaral na isang silent killer ang Wi-Fi dahil hindi agad nararamdaman ang masamang epekto nito sa kalusugan. Ayon sa mga dalubhasa, ang non-thermal radio frequency radiation na mula sa Wi-Fi ay nakakasira sa normal na pagdevelop ng mga cells sa ating katawan. Napag-alaman din na malaki ang epekto ng Wi-Fi sa tulog ng isang tao dahil nakaka-addict ito na nagiging sanhi ng pag-iiba ng sleeping pattern na minsan ay nagiging sanhi pa ng insomnia. Batay sa pag-aaral ng mga eksperto, ang sobrang pag-expose ng mga kalalakihan sa Wi-Fi ay nagdudulot ng pagbaba ng sperm count. Napag-alaman din na maaaring magka-cancer ang taong masyadong exposed sa Wi-Fi dahil sa electromagnetic radiation na isa sa sanhi ng pagkabuo ng tumor. Payo ng mga eksperto, iwasan ang sobrang paggamit ng Wi-Fi para makaiwas sa mga sakit na maaaring makuha dito.
Kamakailan lang ay napapabalita na ang pagbibigay ng social pension sa ating mga senior citizens. At marami sa atin ang lumaki na sa ating mga lolo at lola. Alam nyo ba na ang pag-aalaga ng ating mga lolo at lola ay nakakapagpahaba ng ating buhay? Ang buong detalye at paliwanag dyan ng mga eksperto, panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Mga empleyado, dapat bigyan ng panahong matulog sa trabaho ayon sa pag-aaral. Pag-aalaga ng apo ng mga lolo't lola, nakakapagpahaba ng buhay ayon sa pag-aaral. Minsan ba't naku-curious ka rin kung bakit paborito ng mga lola at lolo ang kanilang mga apo? At tuwang-tuwa pa ang mga ito kapag maraming apo? May kasagutan dyan ang mga researcher ng journal na Evolution and Human Behavior. Ayon sa pag-aaral nila, mas humahaba pala ang buhay ng mga matatandang maraming apo. Sa isinagawang pananaliksik ng mga eksperto, lumalabas na ang mga grannies na nag-aalaga ng mga chikiting ng kanilang mga anak ay tumatagal pa ng sampung taon kumpara sa mga walang apo. Mula naman nang isagawa ang case study ay umabot lang ng average ng limang taon ang mga buhay ng mga lolo't lola na walang inaalagaang apo. Paliwanag ni Ralph Hertwig ng Max Planck Institute for Human Development sa Berlin, malaking epekto ang emotional support na dulot ng pag-aalaga ng apo. Paalala pa ni Hertwig, iwasan lang na stress ng husto ang mga grannies para makaiwas sa sama ng loob o atake sa puso.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo alas tres ng hapon sa D Z R H T V.